So good morning guys. So mao din ni ang gitara nga giobra ni Papang guys. Kuha ni siya, lubas ni siya sa langka. Na dugay na ni kayo. Mga kuha na ni mga twenty years. Igamay pa si Brother Junix ani or wala pa natawo si Brother Junjun. Ara na ni. Baga ni siya kay guys. Na Papa ra ni obra, yara gani mano-mano nya pirti ni siyang bagaa. No? Na damol kay ini nga pag ano obra. Kuha ni siya ng langka, lubas sa langka, oh. Na twenty years na ni, pero grabe gyapon bakuda. Na ano lang siya kay gi-spray-sprayhan ni Papa dire niya. Lain na kayo. Tagning siya, tagning. Mo gini siya una-una na mga gitara guys. Muna nga kabalo pud may mga gitara kay Papa ang hilig man pud sa gitara. Bali namana pud namo ang iya nga hilig ba. Na mano-mano ra ni. Ang ini guys is kuan ra niya sa ano antina. Na na iyarang gi kuan diri. Na pirti ni ka damol nga ano guys, langka. Tapos nami siya kay kay gainggat siya. Kay lubas man sa langka. Wala gini siya gibarnisan, gibarnisan amo lang amo gid ni ang iya nga natural nga color.